Yun nga pala mga Ride and Roll, nagbabalik tayo. Ito, may dalawa tayo ngayong Bambino guys. No guys, Sphinx Bambino ah. Parehas male to guys. Ayan, two balls. Ah, uh, going four months old. Ang gaganda nito sa personal guys, ang lilinis. Kahit sa mga tenga guys. Sa kanila guys, out ko na lang ng twenty-nine K guys, negotiable. Ah, parehas standard to guys, ah, Bambino. And parehas male, two balls. And pakita natin kung gaano silang kaigsi. Ito sila guys ha. Ayun ah, mga unano, dalawang male yan ah. Siyempre guys, quality price, quality cat. Diba? Yun naman tayo. Ayan guys, with deworm na yan guys ha. Pero kung gusto nyo, with vaccine ha, pwede naman guys. Ayan ha, mga unano yan ha. Sa totoo lang guys, mura na yan sa twenty-nine. Kahit check nyo sa iba. So yun guys, nakita nyo kung gaano silang kaunano guys. Ang gaganda nito sa personal guys, promise. Ayan o, ang gaganda nito. twenty-nine K guys. And then guys, ito yung kapatid nila na female na Sphinx. Ito ano na to, non-standard guys. Pero may dugo siyang ano, may dugo siyang munchkin na unano ah. Yung katulad nung umpisa. Female naman to guys. Ayan. Out ko na lang to ng twenty-seven K guys. Ayan. Non-standard to guys ah. Kaya may dugong unano to. twenty-seven K female. Ah, ang ganda guys. Ang kagandahan dito guys, <laughs> alam niya kung bakit. Yung ibang part niya ng katawan, no? Katulad nitong buntot, may balahibo. Kaya ang ganda. Ayan ah. Kahit yung ibang parte ng tenga niya, parang ano, parang Devon Rex yung pagkakulot. Sphinx, non-standard. Ayan. Eto guys, oh, kitang-kita niya naman guys kung gaano kalakas kumain ah. Ayan, mga naka-wet food yan guys ah. And then guys, eto, may ano tayo dito ah, Devon Rex. Ayan. Parehas male. Eto isa is sixty-five. And then eto fifty-five. Parehas male to guys ah. Parehas ng Island Born. Ayan, pakita din nila, ay pakita din natin silang nakatayo. Gaganda.
So, ayun guys, oh. Ang tataba na nito guys. Kukulit. Ang tataba. Mga kulot. Ayun mga mukha nila guys. Parehas parents nito is nasa atin ah. Devon Rex guys. And then guys, eto may British short hair naman tayo dito na female. Napakataba nito guys. Hindi ko alam kung buntis to eh. Hindi ko alam kung na-stud to eh. Female to guys. Ayan. Out ko na lang to ng twenty-three K guys. Female. Ganda. Sobrang laki. Ayan ah. Tsura. Bilog na bilog guys. Bilog na bilog yan. Female. And then guys, ito isa nating female. Ito guys, pahit na to ah. Nagsusungit na to guys. Pag hinahawakan nyo sa may puwetan niya. Out ko na lang din to ng twenty-three guys. Bilog na bilog ang mukha din ito guys ah. Female. Bigat. Female to guys. twenty-three K guys. Ayan ah, bilog na bilog mukha. Maghihit na to guys ah. Basal to ah. And then guys, ito yung male natin na chunky. Ayan. Chunky male. Ayan oh. Sobrang taba ng mukha guys. Sa kanya guys, out ko na lang ng twenty-five K. Ayan. Ano to guys ah, may linyadang fold. Pakita natin yung picture niya. And then guys, eto nga din pala yung kasama nung dalawa nating female na British short hair. Ayan ah. Aggressive stud. twenty-five K guys, negotiable. Pag kukunin nyo ng pair, ah, bawasan pa natin. And then guys, ito yung male natin na baboy. Ayan oh, sobrang chunky face. Sobrang taba. Ano na to guys ah, proven stud ah. Ayan. Sa kanya guys, out ko na lang to ng twenty-seven K guys. Ayan ah. Fix na ako dyan guys, twenty-seven. Proven na rin to guys. Ayan. Pakita natin yung mga inanak niya. Ayan. Okay. Anak ng import guys.
Hello po mga boss, meron po tayo dito ragdoll. Ito po female. Ito po female.
Ito po siya. Yan. Ragdoll. Female po ito ah, mga boss ah. Ito siya oh. five months lang to. Ito po, bigay ko na lang po ito ano. twenty K, mga boss, twenty K. Female siya ah. Female. Ito siya. Ito po siya. Female po to. Kasi ito pa. Ito po. Ito yung male. Yan. Ayan siya, mga boss. Yan. Male po ito ah. Ito, bigay ko na lang to ano. nineteen K mga boss. nineteen K na lang po ito. Ragdoll. Female. Ayan. Laki po nyo oh. Tapos ito pa po. Ito po yung Devon Rex natin, mga boss. Ito po siya. Yan po, kulot po balahibo niyan. Ayan. Ito, bigay ko na lang po ito mga boss, ano. sixty-five. sixty-five na lang to mga boss. Devon Rex. Ayan. Ilan lang po meron sa Pinas nito mga boss. Ayan, kulot po balahibo niyan. Ayan. sixty-five na lang po sa kanya. Tapos ito pa. Ito mga boss. Ito, bigay ko na lang to ano ha. Male to ha. Ito, bigay ko na lang to ano. twelve K mga boss. Ayan, twelve K na lang sa kanya. twelve K na lang sa kanya. Male to ha. Ayan. Yan lang po muna avail natin mga boss. Salamat po pala, Ride and Roll.
Ayan, meron po tayo available na silver shaded British short hair, three months old. three months old. Female po yan. Sobrang soft ng balahibo. Pwede sa bata na hawakan. Malambing po siya. Hindi siya matapang. Ayan, dito po, twelve K na lang. Fix na po yan. Napakamura po para sa pure breed British short hair. Paunahan na lang po, P M po sa F B page, Bailey's Rehoming two point zero. Thank you.
So, ayan. Good day po. Ah, uh, ah, flex lang po natin yung tatlong available nating pusa na puro babae. So, ayan. Start po tayo sa tortoise natin. three months old po siya. Yan. Bottom na.
Yan. three months old po to, tortoise po. Ang kulay niya, female, syempre. So, yan po is uh, five K na lang, negotiable po siya. three months old. Sobrang taba na ito. Yan. Female yan ah. Taas mo siya ulit. Yan. Sa may cage. So, yan. Tortoise ang color niya. Yan. five K negotiable. Next po natin yung four months natin na tricolor. So, ito is four months old, female. Ayan, napakaganda ng pattern ng pagkakaliko niya, ha. Yan. Ang kapal ng balahibo din, walang kuto. Yan. Napaka bagong ligo na silang lahat. So, ready to rehome na. Female, four months, Persian, tricolor, six K po yan. Napakaganda ng pagka, ano ng color niya. Ng, ng pagka pattern ng color niya, ang ganda. Yan. six K po yan, yung isa five K. Yan. Next. Meron tayong exotic na babae na ginger. Ito ay six months old. Yan. So, ito is six months old. Exotic siya. Babae, female. So, yan. Pangochi yan ha. Pangochi. Yan. Yan. Bigay ko na lang siya ng seven K. Yan. Negotiable tayo ha. Negotiable. Napaka-mura na na ito sa seven K pero bawasan pa natin kung may magkaka-interest sa kanya. Yan. Female yan. Napakatabat-ching-ching niya na. Medyo basa lang yung sa mata niya kasi pinunasan namin. Ang cute-cute niyan. seven K ah. Bawasan natin ng konti yan. So, yan. So, ano nga pala, yung page ko po pala is na-restrict ng one month. So, gumawa ako ng bagong page ko para makontak nyo ako. Ito yung Pusakat two. Nilagyan ko lang ng ano, nilagyan ko lang ng two para mabilis ma-search ulit. Na- Na-restrict ako ng one month, eh, October twenty-three pa yung balik ng page ko. So, papalo na lang po ako. Dito na lang po din ako kontakin para kung may magustuhan po kayo, dyan na lang po ako kontakin. So, thank you po sa inyo. Thank you, Ride and Roll. Maraming salamat po.
Ito, four K na lang isa, four K. Female. four K na four K na lang isa nito, unahan na lang four K yan. Nakaliko. three months na mahigit. Color yan, oh. four K na lang isa nito, four K yan. Ragdoll Persian, yan. Ganda, blue eyes. Yan, blue eyes yan, ah, blue eyes. Ito, bigay ko na lang ng seven five. Yan. Yan. Ragdoll Persian. Munchkin, babae. Naghihit na. Bibigay ko na ito ng eight K. Uh, long coat, Chihuahua, ayan. Female, apple head. three months. Ayan, female. Ito, seven five lang to. Female, seven five. Ayan. Choco white. Ayan. Ayan. Lilac white. Ayan. Female din. three months with vaccine five in one and the worm. Ayan. Ito, bigyan na lang din natin ng seven five. Ganda, Choco Tan. three months na po ito mahigit, ha. Ayan, three months po mahigit. Ayan. Choco Tan. Ganda po niyan. Ayan. Ito, bigay ko na lang din ng seven five. Ayan, Choco Tan seven five.
Uh, Siberian Forest Kitten po to. Tatlong buwan. Tatlong buwan po siya. Tignan nyo, ang laki niya. Oh, ayan po yung muka. Oh, mukhang hindi pa huhuli ng buhay, ha. Babae po, ha. Oh, ayan. Oh, akapin ko. Oh. Mm, ganyan lang po siya. Oh, wala nga. Lap cat po kasi sila, oh. Ayan ang balahibo. Ayan po, oh. Kita nyo, walang balahibong lumilipad. Mm, di ba? Oh, ano po siya? fifteen mil po. Sa mga magtatanong, pakinggan nyo naman po ha, fifteen mil. Mm, ayan po siya. Ito po, Siberian Forest Cat po. Ayan, oh, makikita nyo yung gilid ng leeg niya. Oh, may balahibo na siya. Ah, ayan po. At saka wala siyang balahibong naiiwan sa akin. Oh, ayan siya. Female po to. three months na po to. Meron po tong injection na ng anti-rabies po to. Okay. Se-sale ko na lang po to ngayon ng ano, ten thousand po siya ngayon. Okay, kasi marami na ako na ibente. O, sige po. O, ito po, Bengal po to na female. Oh. Tingnan niyo yung pattern niya. Ayan, oh. Snow po to na lynx, kung tawagin. Oh. Ayan po yung kulay niya. Oh. Makikita niyo. Ito, pinagpaplanuhan ko ibigay. Kaya lang sa November pa daw eh. Sabi niya, November pa daw po siya. Kilala mo na kung sino ka. <laughs> Okay. Ayan po to, Siberian po to. Magtutuman sa tignan nyo kung gaano kahaba yung balahibo niya. Ang balahibo po ng mga Siberian ay parang sa rabbit. Ayan siya. Magtutumas pa lang po to. O, ayan. Kulay blue yung mata. Ah, ayan. Female, ewan ko kung female to o male. Hindi po sigurado. Titignan ko pa lang po siya. Ah, magtutumas pa lang po to.
Ise-sale ko po ito ngayon. Ibibigay ko lang po ng limang libo. Pwede pa po kayong tumawad, ha? Hindi ko pa alam kung male to or female. Ayan po. Siberian po totoo. Ayan, oh, walang balahibo. Oh. Yan po ang katangian ng Siberian, ha? Walang na, na anong balahibo. Oh. Pwede sa hypoallergenic or pwede sa may hika. Yan po ang totoo katangian. Hindi kamukha ng iba eh. Sasabi Siberian eh, pero mukhang Siberian lang. Okay po. Ito po yung kulungan, kasama na po pag binili yung Siberian po na maliit, yung magto two months po. Eh, kanya na itong kulungan na ito. Oh, give away na to. Ah, sige. One. Ito po, oh, Logan D. Castillo po. Messenger ko po yan. At saka po ay yung telephone number ko. Tawag na lang po kayo kung ano, mag-i-inform po kayo. Okay po. Salamat po.
Hello po, Ride and Roll. Good evening po. Salamat po sa inyo. Salamat na inyo. Salamat na marami. Ito po, pahabol itong ating uh, British by Persian, British Shorthair by Persian. Lalaki po ito. Opo, uh, chocolate ang kulay niya. Buy one take one po ito kasi may, boy, may girlfriend ito. Uh, package ko na lang. Medyo ano lang siya, nangungulit kasi gusto niya kasama laging girlfriend niya. O, tingnan niyo, napaka-pogi niya, no? Ito yung girlfriend niya. Ito po ulit ay British uh, short hair by Persian. Ito yung girlfriend niya, pure Persian po. Bluish uh, tabby. Ayan po. Ito babae. Uh, bali, ang offer ko sa kanilang dalawa package sa buy one take one ay uh, thirteen thousand five hundred na lang po. Ito po. Salamat. Tapos meron pa tayong isa. Ito yung isa natin. Exotic. Uh, tortoise. Tortoise shell tabby or tortoise shell. Ayan po, female, three months old. Napakaganda po. Ayan. Para po dito, ano, uh, P M na lang po sa price. Uh, para kung meron po magkagusto, P M na lang po sa akin sa Skipper T V or dun sa, sa cellphone number ko, zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. Maraming po salamat. God bless po.
Ride and Roll. Mayroon tayong exotic babae ito. Mayroon vaccine to sa vaccine to sa anti-rabies ha. Ito, bibigay ko na lang ito ng eight five. Babae yan. Sa may Persian tayo, gray. Ayan o. Maganda to. Babae rin to. five K lang to. five K. Napakaganda rin yan. Ayan, five K lang to. five K.
Magandang araw po sa ating subscriber ni Ride and Roll. Ito po.
Update ko lang po ang available puppies namin ngayon dito sa aking kennel. Ayan, unahin ko na ito, meron tayo dito mga husky. Ayan, husky bully. Ayan. Meron tayong mga devil people. Going two months. May mga vaccine at deworm na po yan. Ayan. Male and female ang available po. Ayan, ito, ito. Ito, maganda rin ito isa. Ayan. At ang asking po namin dito is eleven thousand lang po sa ating mga husky bully. Ayan, male and female ang available dyan. Tapos meron tayo dito, ito yung ating jumbo na ano, lion type. Yan. three months old. Yan, lalaki, nag-iisa na lang din po. Yan. At ang asking ko po dito, isa na lang po, nine five na lang po sa ating jumbo na lion type chow chow. Yan po. Tapos meron din po tayo dito ang husky malamute. Yan. Husky malamute na two months. Female. Boy. Yan. Ito ang asking po namin dito, isa na lang po ito, thirteen thousand na lang po. Anas, Husky malamute ng kulit yan. Female. Tapos meron din tayo dito yung mga bagong batch natin ng Golden Retriever. Meron tayo dito tatlong male ang available natin mga Golden Retriever. Heavy phone. Dito. Ito pa isa. Yan. Yan, oh, ang gaganda nito. Hindi. Oh. Ito ang asking namin dito is fourteen thousand na lang po. Yan, mga heavy bone na Golden Retriever. Ayan. Tapos meron tayo dito, ito yung ating mga pug. Ito yung white carrier natin na pug. Ayan, dalawang female na three months old. Ito, ang asking po namin dito, siya na lang po ito ah. twelve thousand po. Ayan, three months old natin na pug. Ayan, female, dalawa. Tapos meron tayo dito, ito yung ating ano, two months old. Ayan. Meron tayong white carrier. Female din. Ayan. Ito, ang asking po namin dito, siya na lang po ito. ten thousand na lang po. Ayan, two months old na pug. Ayan. Sa inyo po yung mga available puppies namin dito sa aming channel. Pwede niyo po kami message sa aming F B page, R K Pet Shop two point zero, or sa contact number namin na zero nine one five, four eight five, three four three five.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices.
No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.